Another Christmas gift ideas! Pero hindi ito Christmas gift. <laughs> Alam ko, yung iba sa inyo, eh pagod na nga sa pagbabalot ng mga regalo. So, pwera pa dun sa mga pinakita ko sa inyo nung una na iba't ibang mga paper bags na colored. Tapos yung parang elegant style na white and black and white and gold. Ito naman, kung talagang gusto nyo lang ng kahit papano eh simple lang na mga paper bags. Ito ay yung plain lang naman. As in yung brown lang na paper bag. So, dalawa yung size na binili ko. So, ito ay large. Ito ay X L. So, ganyan. So, yung medium and small, syempre mas maliit na. Pero kasi naisip ko na wala naman akong ilalagay or wala akong ireregalo na super, super liit. Kaya, ito na lang binili ko. And ito ay twenty-five pieces each. As in, per twenty-five pieces siya. Unlike dun sa una na pinakita ko sa inyo ng mga paper bags, pwedeng pa isa-isa lang yung bili nun. Pero ito, as in twenty-five pieces na siya. Pero alam nyo, kinompute ko, kung kunyari ang bibilin ko is yung halimbawa mga color, tas twenty-five pieces nun, mas makakamura pa rin kayo dito sa nakaset na na ganito na twenty-five pieces. Pero anyways, o diba, as in bibili na lang ako, mas mura pa yung ganito. So abangan nyo yung susunod na video, as in ikukwento ko sa inyo yung kalokohan kong ginawa. Pero anyways, ayan, sobrang mura lang nito, around nasa one hundred plus lang to. twenty-five pieces na. So check out nyo na, again, ito ay X L and ito ay large size. O diba? So ayan, kung tamad kayong magbalot at gusto nyo ma-recycle pa rin yung mga uh, pinaglagyan nyo ng mga regalo, kaysa itapon na lang nila yung gift wrapper, mas okay na din yung ganito, diba? Tapos lagyan nyo na lang ng ribbon na Merry Christmas, ganyan, ganyan. So ayan, check out na!